Tingnan mo kung saan tayo dinala ng prinsipyo mo. Yang kagustuhan mong maging tama! Namatayan tayo ng kaibigan. Namatayan tayo ng kasamahan. Namatay si Raul at si Madonna dahil ayaw mong tanggapin yung responsibilidad na ibinibigay ng pamilya mo.
Hindi lang kahit namatay. Masakit din para sa akin na mamatay ng kaibigan. Pero kailangan kong gawin yun. Dahil pag hindi ko pinaglaban ng tama, parang ko lang binaliwala ang pagkamatay ni Raul at ni Madonna!
Mababaliwala na talaga ang pagkamatay nila dahil papatay na tayo ni Ramon!
Tama na, Boss Divina! Wala kahit sino sa atin dito ang may kagustuhan na mamatay si Raul at si Madonna.
Kung sinunod mo lang ang kagustuhan ng papa mo, buhay pa sana sila! Ngayon mo sabihin sa akin, tama bang naisakripisyo yung buhay nila para sa prinsipyo mo? Sino ba kailangan mamatay sa amin? Para magising ka! Para magbago yung isip mo!